Hoy! Andito nga po pala kami ngayon sa studio ni Crisinto, represent Olympia Thugs Crew. Maraming salamat nga pala sa pag-imbita. Ako nga po pala si Skrima ng Signos Familia, Himig ng Laguna, Playaz Pro. Binabati ko nga pala si Kuya Bitag ng Caviteños Record, LS Hood. Siyempre, di natin makakalimutan yan. Sige, tuloy-tuloy na yan. So, diretso na to. What's up, Cruel Goddess? Hey! Eskrimador!
Walang sino mang pwedeng maghari sa Laguna hanggat kami ay nabubuhay, mag-aalay ng mga makulay na letrang malaeng kantato, tarantado, kami ang tunay na minahal ng mga tao. Alam nila kung sino ba dapat na kami ni Banti na minamahi ka mga tagapakinig dyan. Teka lang pre, baka tila naman naman yung mga chismoso? Magkabi-kabila ang mga mali, paano ka natakahakan, nakakarin din na to. Ba't ganito naglutangan na naman ang mga plastik sa ilog Pasig, pati sa Payatas, yung mga basura sa Laguna nakisiksik. Nangangalingaso na mga tanginang tigang na pinipilit pag-ibas, baka di ka makatakas, baka maligaw na pati na mo muna ang palabas. Ha, antas na mas lumakas pa, winawarak kalatas na, binubuo mo, binabarena ko. Teka na mga tanga, ako na bahala, di kita na mga pili malupit na palagi pinupuna binubura. Hindi ko na bali papayagan na pigilan na kita. Kung binabalak mo na sa akin na baka una, pwede ba pinipisa ka na ng mga binabigyan ng mga para sasamahan na kita, para masuman na kita, para hindi ka na mataya. Kataga na basa, pag na mga taga na mga na mga sa akin 16 na bara.
<laughs> Yon. Ayun yung sa akin. Hinahamon ko nga pala yung kagrupo ko si Blinley ng Signos. Parinig mo na yung 16 bars mo. Tsaka nga pala si Violente ng Prophecy Records. Yo, maraming salamat.